Hello guys, good day at welcome po sa aking munting channel. Okay guys, today's video ay magko-convert tayo ng ng T-post ng TMX, TMX to XRM 125. Yan ang ating gagawin. Okay guys, yan yung in-order natin sa Shopee. Yan. Set na ng XRM. Yan.
Ito kung saan damage ito.
Ito yung T-post. So, kunin natin to. I-grinder. Tatanggalin, ililipat natin sa TMX. Okay guys, yung tip, yung patiti nung TMX, payat lang, no? Yung sa XRM, mataba siya. Kaya siya hindi siya magmamatch. I-convert natin. Okay, ito yung pang XRM natin. Yan. Tapos, ito yung sa TMX 125. I-convert na natin. Alright. Yung knuckle bearing niya. Stop, stop. Papalit natin dito.
Okay.
Tapos, grind. Ayan. Tapos, yung ilalim. Yun, no? Ano lang naman dito eh. O, ayan. Hindi, stop. Buhol man na, no? Ayan, o, pabilog. Ayan.
Ayun, no?
Ano, mahugot na.
Lumabas na, oh. Ayan.
Mahugot na to.
Ayan, nagulma na. Okay. Ayan na ba?
Kaya na to.
Ayun. Ayan. Konting tiyaga lang. Oh, kita mo, lumabas. Bingo. Alright. Alright, natanggal na rin natin. Ito sa TMX. <laughs> Okay guys, ilalagay na natin yung patiti ng TMX doon sa XRM. So, kailangan pantay ito. Yung patiti niya. Shades mo.
Bato na.
Eh.
Yan natin. Hindi mo na pati pagalawin. Tapos natin igan-ganan.
Okay, kailangan ilalagay natin yung fork para pantay na pantay siya. Tapos, doon tayo mag-align sa taas. Para mag-align. Yun. Dapat yung ano no, may play na.
Di natin mga sabot niya.
Ha?
Yung pagitan niya, di natin area niya.
Oo.
Yung buto.
Nagagalaw pa. Ayun, nagagalaw pa.
Ito yung lang.
Nakadikit dito. Kaya nasa gitna. Ayun oh, pag nasa gitna nagpe-play siya.
Ayun, yun yung magiging guide niya ngayon.
Kailangan pala ipitan, no? Yan. Yan, ipitan. Ano?
Hindi. Ito pa.
Sa pandamit. Yan, alalayan ko dito.
Okay guys, ipupull weld na natin, no? Naka-align na doon sa taas. Okay, binalutan natin ng damit. Baka matalsikan ng welding yung shock.
Yan.
Yan, go.
Bago. Hindi bago.
Bago.
Hindi. Paano pa
Tinitiktik natin para make sure na nadali talaga ng welding. Tapos ulitin natin uli yung welding niyan hanggang sa makapal, kumapal siya.
Yan ang magdadala niyan. Kailangan solido. Wala nang ano sa ibaba yan, no?
Wala na.
Yung lock lang eh.
Kasi, oh, matama ng bearing eh.
Yan lang talaga yung magdadala.
Oh, ito talaga. Kaya ito ka pala.
Dapat may spray ng pintura, no? At least wala nang problema sa ano, sa bearing. TMX pa rin.
Pintura eh.
Doble, doble.
Oh, bago. Starter eh.
Yan. Para sure. Yan. Parang virgin yung ginawa mo.
Ah.
Parang pa-virgin.
Oo.
Okay guys, kailangan natin pinturahan para hindi kalawangin. Alright. Ayun guys, natapos na natin yung ating project, no? Hanggang dito na lang ang ating video at thank you sa inyong panonood and God bless. Bye bye guys.